Importante pa rin na pantay-pantay ang voltage or charge ng battery bawat cells bago nyo buuhin to para hindi po tayo magkaroon ng problema pagdating sa ating mga battery kapag buo na ito. At ang bidyong ito ay para lamang po sa mga kapwa ko beginners na hindi pa nakakaalam mag-top balance. Unbox tayo mga master. Ito yung uh, battery holder na gagamitin natin dito. Top balance muna natin to bago natin uh, buuin. Ito po yung huling in-order ko mga ka-D I Y. <clears throat> Yan po, tabing wire, ano. Yan po. Ito po ay uh, battery holder at saka yung uh, bolt-in nut. So yan, bolt-in nut at saka yung X T ninety na uh, bullet uh, connector. Yan po. Dalawang piraso na ang in-order natin mga ka-D I Y para hindi bitin. Yan. Siyempre ito yung ano, bolt and nut. Yan. At yung battery holder, sampung piraso po ito na two holes. Yan. Two holes po ito mga ka-D I Y. Ayan, sampung piraso. Ito po. Para dito sa ating bubuuin na battery. So top balance muna natin mga ka-D I Y. Yan, top balance muna natin mga ka-D I Y. So pagsama-samahin lang yung positive sa positive, negative sa negative, sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam.
Mano-mano lang po ang ating pag-top balance mga ka-D I Y. So pagkatapos ng mga two days o three days na top balance, babaklasin ko ito. Tapos i-stack ko naman mga three days para ma-check kung bababa yung voltage or hindi. Kung mayroon man bababa na voltage or wala. So ibig sabihin, pag walang bumaba na voltage, ganun pa rin, uh, goods. Pero ito po ay brand new battery. Yan, brand new cells po ito. Ah, ito po ay sa ibang seller naman. So sinubukan ko naman ng iba na mag-order sa ibang uh, seller. Yan. Yan. Okay, takpan natin mga ka-D I Y.
So, top balance muna natin mga ka-D I Y ng uh, three days or two days. Ayan. Pagkatapos po i-top balance ito, babaklasin ko to, tapos stock uli ng uh, mga two days or three days. Ayan po. Ganyan lang po ako mag-top balance dahil wala po akong gamit na pang-charge dito dahil uh, di pa ako nakakabili. So, ang ginagawa ko na lang ganito. So, pagka ikinabit ko naman to, syempre, abangan nyo yung uh, video. At lalagyan na natin ng B M S at saka active balancer. So, hanggang dito na lang po muna yung video natin. Maraming salamat mga ka-D I Y. Thank you very much sa inyong solid na panonood dyan. Huwag kalimutan i-like at i-share ang ating uh, video na to. At kung napadaan ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-follow para updated kayo sa ganitong mga upload na video. So paano mga master, hanggang sa muli mga ka-D I Y.